Patayin mo na yung TV. Wala naman nanonood. Hi, guys. Ito yung ano ko pag wala na akong ginagawa. Hindi ako makalabas ngayon. Kaya ito muna. Lakad-lakad dito sa loob ng bahay at meron akong binabantayan na pasyente. Eh, mamayang hapon pa ako makakabuelo. Mag-content ako ng, ano ba iko-content ko mamaya? Ah, Pretty Woman. Yung mga damit dito na matagal nang naka-imbak, eh, ilalabas ko na sa baul. Mamaya na tayo magkita-kita. Bye-bye. Good morning. Happy blessed Monday morning.